Oh my gosh.
Ah, wala tayong gas pala ba?
Hala. Kasi tingnan mo yung aso pa. Bibig ma. Ba yung pa ako pa. Hello, doggy. Doggy. Hello. Hello, doggy.
Ay, malaglag tayo.
<laughs>
Ah. Ano ka ba naman? Matutumba tayo.
Ba, yung aso. <laughs> Doggy. <laughs> Doggy. Hello.
Baba na.
Huh? Saan ako bababa? <laughs> Ba.
Ah.
Doggy. Apo. <laughs>
Wala na tayong gas, oh. Ba.
Uh.
Hindi tayo makakauwi. Ano? Baba na.
Hindi, saan ako bababa? <laughs> Ba, saan ako pababa ba?
Doon, sa kanto. Huwag kang tatakbo, ah.
Sabay tapakan ko. Ba't walang tao kasi ba?
Diyan na yung falls, eh.
Ba?
Hmm.
Paano ka bababa?
Wala na tayong gas pala. Paano kaya tayo makauwi nito?
Gas ang pinaproblema mo sa akin, yung aso.
Baba na.
Ikaw kaya una ba?
Paano ako bababa? Ano yung motor? Doon ka na. Pasok ka na ron, no? Pababa. Doon, doon.
Ha?
Doon. Ah. Sabi ko, may bayad dito, sampo.
Oo. Saan yung tao? Ba, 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 ba! Yung sinasabi ko kanina ba? <laughs>
Hmm, relax.
Ililid na tayo. Doggy? Sige, lead mo kami doon.
Dali na. Mauna ka na, doggy.
Doggy, mauna ka na. Turuan mo kami kung saan kami dadaan. Nangangati siya eh.
Huwag mong hawakan eh. Kasi baka di mo pa kabisado yan.
Ah.
Bigla, bigla kasi biglang tumaas pa. Ikaw talaga matutumba ako eh.
<laughs>
Bigla.
Biglang naging ano. Paano ako nito?
Bigla naging palaka gumanon.
Muntik na masipa yung mukha.
<laughs> Ba, sure ba talaga to ba?
Kung saan pumunta.
Nakapunta ka na dito dati?
Oo, di ba yung Vera Falls na ano? Pinost ko. Siya yung bantay ngayon eh.
Si Doggy?
Sige. Ako na naman, magbibigay rin.
Grabe, first time ko nakakita ng falls. Thank you po.